Ang Itim na Aklat ng Baguio, hindi lahat ng nawawala ay hinahanap. Minsan, mas mabuti pang hindi mo na lang alamin ang totoo. Ako si Carla, 26 years old, isang freelance writer at content creator. Mahilig ako sa mga abandoned places, urban legends, at mga haunted spots sa Pilipinas. Kaya nang inimbitahan ako ng kaibigan kong si Renz na gumawa kami ng vlog sa Baguio, lalo na sa Diplomat Hotel, hindi na ako nagdalawang isip. "Mag-isa lang tayo?" tanong ko habang nag-iimpake ng camera at voice recorder. May sasama raw na local guide, kaibigan ng tiyuhin ko. Kilala raw yung lugar tapos may third eye, sagot ni Renz sabay kindat. Nang makarating kami sa Baguio, may kakaibang lamig na hindi lang dahil sa klima. Parang may humahawak sa batok ko sa tuwing lalakad kami sa Loakan Road. Dumating kami sa Diplomat Hotel bandang alas 9 ng gabi. Wala nang tao, walang ilaw kundi flashlight namin. Sinalubong kami ni Mang Celso, ang matandang guide. Payat, kulubot ang balat, parang hindi na natutulog. "Marami nang hindi nakalabas ng buo mula rito," bulong niya habang naglalakad kami sa hallway ng hotel. Tahimik ang paligid, sobrang tahimik. May mga bintanang walang salamin, mga pader na punong-puno ng graffiti, at ang tunog ng mga yabag naming sumasalubong sa dilim. Pagdating namin sa chapel ng hotel, huminto si Mang Celso. Dito, dito mo maririnig ang sigaw ng mga kaluluwang pinugutan." Napatingin ako sa altar. Dugo pula ang pader. Naramdaman kong may malamig na hangin sa likod ko. Paglingon ko, wala naman. "Bakit parang biglang bumigat ang hangin?" tanong ni Renz, nanginginig ang boses. Hindi ko siya sinagot dahil sa totoo lang, may nakita akong nakatayo sa likod niya, isang madre, na wala ang mukha. Habang nagvi-video si Renz, natisod ako sa isang parte ng altar. May maliit na butas, parang taguan. Hinukay ko ito at doon ko nakita ang itim na aklat, makapal, maalikabok, may nakasulat sa lumang sulat kamay: Misa Pro Defunctis. Nagdilim bigla ang paligid, pumutok ang ilaw sa kamera, nagsisigawan kami. "Tapon mo yan, Carla," sigaw ni Mang Celso. "Hindi mo alam ang hawak mo." Pero parang nanigas ang katawan ko. Para akong nahipnotismo. Binuksan ko ang aklat at doon nagsimula ang impyerno. Sumigaw si Renz. Paglingon ko, lumulutang na siya, hawak ng mga itim na anino. Isa-isa silang lumilitaw, mga madre, pari, sundalong Hapon, mga bangkay na duguan at nakabitin. "Misa para sa patay," sigaw ni Mang Celso. "Binuksan mo ang daan." Sa bawat pahina ng aklat, parang naririnig ko ang daing ng mga kaluluwa. Isa roon, tinatawag ang pangalan ko. "Carla, tulungan mo kami, ilabas mo kami."
Hindi ko alam kung umiiyak ako o sumisigaw. Basta ang alam ko, may humawak sa kamay ko, isang malamig, basang kamay. Si Renz. Pero nang tumingin ako sa kanya, wala na siyang mata. Kinuha ni Mang Celso ang aklat at sinunog. Pumutok ang apoy at parang nilulunok ng lupa ang paligid. "Umalis na kayo," sigaw niya. Pero hindi ako gumagalaw dahil sa loob ng chapel, nakita ko ang sarili ko. Isa pang ako, nakatayo, ngumingiti at hawak-hawak din ang aklat. "Bakit mo ibinigay sa kanila?" Tanong ng refleksyon ko. Dumilim ang paligid. Bumagsak ako. Pagdilat ko, umaga na. Nasa labas kami ng Diplomat Hotel, wala si Renz, wala si Mang Celso. Wala na ang aklat. Isang linggo matapos ang nangyari, nakatanggap ako ng email mula kay Renz. "Huwag mong bubuksan muli ang aklat, Carla. Hindi ito natupok. Nasa iyo pa rin ito. Nakatingin sila, hindi pa sila tapos." Hanggang ngayon, hindi ko alam kung panaginip lang ba ang lahat o kung tuluyan na akong nabuksan sa isang daigdig na hindi ko na masara. Pero gabi-gabi may bumubulong sa tenga ko. "Basahin mo ulit, Carla. Isang pahina lang. Sa Baguio, maraming lugar ang pinaniniwalaang haunted. Pero minsan, hindi ang lugar ang inaalihan, kundi ang taong nagpupumilit buksan ang mga lihim na hindi para sa kanila. Kung ikaw, bibigyan ng pagkakataong buksan ang itim na aklat, bubuksan mo rin ba?"